Sumiklab naman sa Aude region sa southern France ang maituturing na pinakamalaking wildfire matapos ang 80 taon. Habang natagpuan naman sa isang templo sa Peru ang mga kalansay ng human sacrifice victims, 3,000 taon na ang nakalipas. Ang mga balita mula sa ibayong dagat tinutukan sa Global Headlines Report ni James Galange.
Balita mula sa France, sumiklab nitong Miyerkules sa maituturing na pinakamalaking wildfire sa Southern Aude region matapos ang halos 80 taon, kung saan umakyat na sa 25 kabahayan ang napinsala habang isang ginang naman ang nasawi matapos matrap sa loob ng kanyang tahanan. Ayon sa Aude Prefecture, 9 naman ang sugatan na nasa kritikal na kondisyon na kasalukuyang nagpapagaling na sa ospital. Tinatayang nasa higit 1,800 bombero ang rumesponde sa nasabing sunog na sumakop sa halos 12,500 ektarya ng lupa. Sa iba pang balita, nadiskubre naman sa isang templo sa Peru ang mga kalansay ng nasa higit 10 katao na nakalibing na ng halos 3,000 taon. Ayon sa mga archaeologist, ang mga labing ito'y paniniwalang naging biktima ng human sacrifice noong sinaunang panahon bilang bahagi ng Kaposnik culture. Ito ay isang religious tradition na gumagamit ng tao bilang alay sa kanilang Diyos upang magkaroon ng kasaganahan sa buhay. Paliwanag ng mga eksperto, may ilan sa mga bangkay nakaranas sa pagmamalupit gayong may mga bangkay na nakadapa habang nakatali ang mga kamay nito sa likod. Isinama na sa lista ng mga archaeological site ng naturang bansa ang templo tulad ng Machu Picchu at Nazca Lines na may pareho ding kasaysayan. At yan naman nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa MBCTV Network News, ito si James Galange ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.